Si Spud Webb lang ang nag-iisang 5'7" sa NBA na kayang gawin ito. At ito. Kahit na nga mismo si Magic Johnson o si Michael Jordan ang sumabay, hindi pa rin napigilan sa paglipad ang bulinggit na ito. At hindi lang normal at basic na dakdak ang kayang gawin ni Webb dahil sa 1986 NBA Slam Dunk Competition, pinakita niyang kaya niyang makipagsabayan sa higanteng 6'8" na si Dominique Wilkins. Kaya kahit na maliit lang ang frame ng mamang ito, hindi naman masukat kung gaano kalaki ang iniwan niyang marka sa NBA. Kaya't samahan niyo akong kilalanin ng pinakamaliit na NBA player na kayang dumakdak ng bola. Ito ang kwento ni Spud Webb. Pero bago tayo magumpisa, may ipapakilala muna ako sa inyo, ang 1xBet. Tara't gawin natin mas interesting ang panonood mo ng basketball dahil pwedeng tumaya rito sa mga paborito mong koponan, kahit na ano pang liga yan. Hulaan lang kung sino ang mananalo, mag-overtime ba o hindi, at matsambahan mo lang ang mga ito, ay sure na ang panalo mo. Ganun lang kasimple. At lahat ng liga nandito, FIBA, NBA, Euroleagues, PBA at marami pang iba. Kaya mag-register na at maglaro at gamitin na rin ang ating promo code para sa bonus sa inyong unang deposit up to 7,000 pesos. Nagsimula ang storya ni Spud sa kanyang munting tahanan sa Dallas, Texas. Doon sa isang two-bedroom apartment, nagumpisa siyang mangarap at magsumikap para maging isang matagumpay na basketbolista. Sa edad na 8 taon, unang humawak ng bola si Webb at kahit na maraming nagsasabing masyado siyang maliit sa sports na gusto niya, hindi pa rin siya nawala ng lakas ng loob at patuloy na kumayod para sa kanyang pangarap. At sa mga unang yugto ng kanyang karera, nagsimula nang umusbong ang ibang klaseng athleticism niya. Biruin niyo sa taas na 5'3" sa edad na 14 years old, nagagawa na niyang dumakdak ng bola. Ganoon ka-gifted itong si Spud. Kaya naman kahit na maliit, nabigyan siya ng oportunidad na maglaro sa Wilmer Hutchins High School kung saan siya nag-average ng 26 points per game sa huling taon niya rito. But despite this great showing, limitado pa rin ang nakuha niyang invite sa kolehiyo. Kaya nagsettle siya sa maliit na paaralan sa Midland College at doon, sinubukan niyang gumawa ng pangalan. Napagkampiyon niya ang kanyang koponan noong 1982 at na-feature pa siya sa Sports Illustrated. At ginawa niyang leverage ang mga naabot niya rito para makalipat sa North Carolina State University. Mas malaking universidad para mas madaling mapansin sa NBA draft. Tumatak dito ang kanyang vertical measuring 42 inches at ang kanyang averages na 10.4 points and 5.7 assists. At pumasok si Spud sa NBA draft na bitbit ang mga numerong yan. 5'7" athletic, determinado at kahit na maliit ay hindi nagpapadehado. Pero hindi naman sapat ang puro puso at dedikasyon para makapasok sa NBA, alam nating lahat yan. Dahil nga mga dominanteng sentro ang naghahari sa era na ito ng NBA, walang masyadong nagka-interest sa 5'7" na si Webb. Kaya natawag lang ang pangalan niya bilang ang 87th overall pick ng Detroit Pistons noong 1985. Pero hindi sa Pistons kundi sa Atlanta Hawks unang naglaro si Spud. At dito, dito nag-umpisang maghalimaw si Webb. He was quick, sakit ng ulo sa gwardyang nakakatapat niya at isang lehitimong court general. Naging solid na 6 man siya ng Hawks sa unang 4 na taon niya at kalaunan graduated bilang starter come the 1990 NBA season. At bukod sa kanyang point guard skills averaging 13.4 points, 5.6 assists and 1.6 steals per game, naging crowd favorite si Spud dahil sa kanyang out of this world na athleticism. Sino ba naman ang makakalimot ng gawin niya ito? Full steam ahead sa fast break, nag-take off si Webb 2 steps off the free throw line para idakdak ang bola.
At tandaan nyo, this guy is only 5'7" at kaharapan niya si Johnson at Kareem sa play na iyan. And yet, naisalampak pa rin niya ang bola with conviction. Ito ang naging pinakamalaking kontribusyon ni Webb sa Hawks, ang energy na bitbit niya sa loob ng court. Dahil sa tuwing makakaagaw at makakatakbo ito sa open court, asahan mo nang yayanig ang buong arena dahil paparating na ang dakdak niya. Tulad ng gulatin niya ang lahat ng 1986 NBA Slam Dunk Competition. Hindi inasahan ng lahat na sasali ang bulinggit na ito sa patimpalak na yon. Kahit na mismo ang teammate niya at defending champion na si Dominique Wilkins, walang ideya na makakaharap niya si Spud sa kompetisyong pinaghaharian niya. Pero nang mag-umpisang magpakitang gilas si Webb, napatulala ang lahat. Iba't ibang klaseng dakdak ang pinakita niya. Merong elevator 200 double pump dunk, off the backboard one-handed jam, 360 helicopter at marami pang iba. Kaya tinalo ni Spud ang 6'8 na si Wilkins at gumawa ng kasaysayan bilang ang pinakamaliit na NBA player na nag-uwi ng tropeyo sa slamdunk competition. Ito ang mga ilang rason bakit nakabuo ng malaking ingay si Spud sa NBA sa mga panahong yon. Pero hindi rito nagtatapos ang karera ni Webb sa liga dahil nang lumipat lang siya sa Sacramento Kings noong 1992, saka na lang niya naipakita ang best season sa kanyang 12 taon sa NBA. Nag-average siya doon ng 16 points, 3 rebounds, 7 assists at 1.6 steals sa season na iyon. At pinangunahan din niya ang liga sa free throw percentage with 93.4% efficiency noong 1995. Kaya sa stint niya sa Kings, he was consistent, reliable na point guard na naging asset ng kanyang team. Dahil nga sa maliit niyang stature, madali niyang nahahanap ang mga butas sa depensa. But despite these great numbers, struggling pa rin talaga ang Kings noon. Not even finishing with a 0.5 win-loss ratio sa 4 na taon niya rito. Kaya pagdating naman ng 1996, bumalik siya sa Hawks bago matrade sa Wolves, kung saan apparent na ang pagbagsak ng quality of play ni Spud. Siya pa rin naman ang maliksi, athletic na point guard na nakagisnan natin. Pero bumaba na ang consistency na pinapakita niya sa loob ng court. Kaya by 1998, matapos lang ang 4 na game sa Orlando Magic, napagpasya niyang magretiro na. At doon, nagwakas ang karera niya bilang ang pesky na 5'7" na gwardiya sa NBA. Nagtapos ang kanyang karera with 10 points, 2.1 rebounds, 5.3 assists at 1.1 steals per game na career averages. Ang kwento ni Spud sa NBA ay isa sa mga pinaka-unique na istorya sa liga. Dahil sa panahong mga naglalaki ang sentro ang naghahari sa NBA, siya ang naging patunay na hindi lang height at laki ng katawan ang sukatan sa sports na kinalakihan niya. Kaya nga noong 2006 personal niyang kinoach at inensayo ang 5'9" na si Nate Robinson para sundan ang legasiyang iniwan niya sa slamdunk contest sa NBA. At sa tulong nga ni Spud, naiuwi ni Robinson ang tropeyo sa kompetisyong yon, making him and Robinson the only two NBA players below 6 feet na maging slamdunk champion. Kaya para sa mga Pinoy na nangangarap dyan, mga buhay na patunay sina Bogues, Robinson at Webb na kahit na pinagkaitan ka ng height, may pag-asa ka pa rin gumawa ng pangalan sa NBA.